Hello everyone! Welcome to Hula Juan. Ang reading na ito ay para sa sign of Capricorn. For 2024 February, February 2024. Unahin po natin ang general forecast, susundan ng career or money, susundan ito ng relationships or love life, and then advice cards. Welcome po kayong lahat dito sa Hula Juan. Ang goal na channel na ito ay magbigay ng gabay using light from above with loving intentions para may positive energy ang lahat. Okay. Okay. Sagittarius or Capricorn pala. May similarities ka kasi sa Sagittarius, no? Pagdating sa cards mo. So, when it comes to your general, no? May mga bagay na parang dumadating sa inyo na parang feeling ninyo, hindi mo alam kung deserve mo ba or hindi. Kasi may mga bagay na dumarating na hindi mo naman kinontrol. Somehow, hindi mo alam na may kagagawan ka din kung bakit may nangyayari sa'yo ngayon. It's either positive or negative. Napaka-neutral na itong feeling ko. In the past kasi, no, marami sa inyo hindi tumanggap ng forgiveness, hindi tumanggap ng, hindi nag-accept ng pag-communication or parang somehow may nag-reach out sa inyo pero ikaw hindi ka nag-reach out. Okay? Parang hindi mo tinanggap, Capricorn. In February, nakikita ko kasi na parang alam mo na you have the love or you have the information, but yun ang gusto kong sabihin. You have the information or you have the something to give na tinatago mo lang sa sarili mo. So, ang feeling nito is parang alam mong gusto mo siyang kailangan mo siyang ilabas pero somehow nakatago. Okay? It can be love information or something na alam mo na you need, na alam mo na you have to share pero tinatago mo siya. Ang advice sa inyo is to break down your walls. Break down your walls kasi people cannot go through you, cannot understand you, and you cannot understand other people too. Kasi nga, may mga nakatago. So, kung gagawin mo yon, Capricorn, kung gagawin mo yon, yung Page of Pentacles, when it comes to your, eto ha, pagdating sa pera, oras, panahon, mga tao, information, kaalaman, Ano pa ba? Opportunities, lahat, mag-upgrade lahat. Okay? So in February 2024, yan ang parang, yun ang ano, yun yung chance mo. Yan yung <laughs> parang kailangan mong, pinakamalaki mong take away. Okay? So, kuha na tayo ng career or money. Kung nakatulong sa inyo ang reading na ito, please subscribe, hit the like button if you are on YouTube, like and follow pag kayo ay nasa Facebook. Huwag niyo po kalimutan i-share ito sa mga kilala ninyo na kailangan ng reading. Maliit na bagay lang to to support this channel para blessings lang ang umiikot sa community natin. So, career and money. So, pagdating sa career or money, Capricorn, may mga things na parang nagbabago ka. Nagbabago ka kasi may mga learnings ka na in the past. Kumbaga napagod ka na sa past na parang ang daming nangyayaring mali, ang daming nangyayari kung ano-ano. So, nagsawa ka na doon. So, binabago mo yung sarili mo, binabago mo yung, gumagawa ka ng steps para baguhin yun, which is ang ganda. Okay? Again, sa buwan na to, no, you know <laughs> you have so much more to give. You have so much more to give. Ang daming pang pwedeng ibigay, gawin. Ngunit, siguro nag-aalangan ka. Okay? Alam mo, ang advice sa'yo, Capricorn, is sa buhay kasi, ito medyo malalim, ayun yung dumating sa akin. Sa buhay natin, no? Sa buhay mo, hindi din lahat ng bagay ay magiging fair. May mga bagay talaga na yun ang binigay sa'yo ng universe, yun ang binigay sa'yo ng pagkakataon. Minsan ang unfair, di ba? Ang unfair, <laughs> di ba? Kasi parang isipin mo, bakit ikaw ganito, ganyan, yung ibang tao ganyan. Siguro, you just have to accept yon kasi may iba ka pa naman magagawa. And kung kaya mong i-let go yung past, kung kaya mong itanggalin yung mga emotions mo towards kung ano man yung masakit para sa'yo, then you will be able to see and plan in the future. Okay? Yun yung pagdating sa career and money. Kung minsan wala kang magawa, ask help.
Ask help from other people and ask their support. Because there are people who can support you. Relationships or love life. Kuha tayo ng relationships or love life. And minsan kasi nakakalimutan natin na do everything with kindness, do everything for the Lord, and do everything na may, kumbaga may takot sa Diyos and may konsensya. Kumbaga yung intention mo dapat maganda din. Ayun. So always ask for the best. From kung sino yung pwede mong hingan ng tulong, humingi ka ng tulong, and always have the goodness in your heart. Pagdating sa relationships naman, Capricorn, there are changes na nangyayari din sa'yo. In the past kasi, I don't know kung ikaw ito or somebody else, but you are quite strict. Masyado kang kung ano yung naisip mo, yun lang. Kung ano yung gusto mo, yun lang. And hindi ka nababago. So, nakikita ko in February, nag-a-adjust ka, nagiging better person ka. Kasi ngayon mas nakikita mo lahat in fresh perspectives, mas bago yung kung paano mo tinitignan yung mga bagay-bagay, mas kakaiba. So, may mga bago kang natututunan at may mga bago kang na-experience. May mga bago ka din naiisip na, ay, pwede pala yung mga ganito. <laughs> So, ang advice sa'yo is kung may mga gustong kumausap sa'yo, alam mo, kausapin mo. <laughs> Kung meron bang mga gustong magsabi sa'yo na, oh, ayusin mo na yan, or ganito, ganyan. Don't be afraid to ask or to listen. And kung may gustong tumulong sa'yo, go lang. Why not? And huwag mong sasayangin. Kasi huwag mong sasayangin yung tulong, yung pag-communicate, yung pag-usap sa'yo ng mga tao kasi it comes from a good place. Kung kaya mo yun gawin, alam mo mas hindi ka na magiging padalos-dalos sa mga ginagawa mo. Okay? So, meron po tayong 2024 forecast for your sign. Kung hindi nyo pa yun napapanood, hanapin nyo lang sa videos ko. Yun po yung gabay ninyo sa buong taon. So, advice cards na po tayo, no? Advice cards na po tayo. Impatience. My life is unfolding in divine timing. All delays are beneficial. I'm always at the right place at the right time. So, may mga bagay naman talaga na nangyayari na sa'yo on, kumbaga, para sa'yo. And parang hindi naman, kailangan mo lang talagang pansinin din yung timing. Okay? Food, nourishment, relationships, and health. Kailangan mong alagaan ang sarili mo sa pagkain. Kailangan mo ding alagaan ang relationships mo. Okay?
Let go of guilt. When you allow your light to shine brightly, you inspire others. Forgive yourself for what you think you've done or not done. And trust that God loves you unconditionally for who you are. Learn and grow from past mistakes instead of berating yourself for them. So kung may mga bagay ka na parang feeling mo may mga kailangan kang itama, ganyan, or mga nagawang mali in the past, patawarin mo naman yung sarili mo kasi ikaw, para maka-move on ka. And kung magpapagaan sa'yo na hingi ka ng tawad or itama ang mga mali, go lang. Okay? Yan ang forecast mo for this month, Capricorn. Subscribe on YouTube and follow Hula Juan on Facebook para every month may abangan kang forecast for your sign. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intensyon. See you sa next reading.